Huling magkasama ang Princess and I Love Team na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. May nagaganap na nga bang ligawan? At disenyo ng Pinoy na si Francis Libiran ipinalabas na sa America's Next Top Model. Narito ang report. Sa wakas, ipinalabas na kagabi ang America's Next Top Model episode, tampok ang Filipino designer to the stars na si Francis Libiran sa isang special screening sa isang bar sa The Fort. Tila parang nasa alapaap daw sa saya si Francis.
Overwhelmed ako sa mga nangyayari. Talagang napaupo ako in one corner and of course, nagpasalamat ng todo-todo.
Nagpapasalamat rin si Francis dahil todo ang pagsuporta ng host ng show na si Tyra Banks sa Pinoy Designers at ang pagsuot ni Tyra ng kanyang gawa sa event sa Amerika.
Given the chance na to use yung mga local fabrics to promote it, everything to promote the Philippines, okay ako doon.
Spotted din sa event ang 17-year-old actor at isa sa bida ng Princess and I na si Daniel Padilla. Unti-unti na raw nararamdaman ni Daniel ang kasikatan dahil sa pagtangkilik ng fans, pero pagdiin niya, wala raw pagbabago sa kanya.
Kapag walang taping, basketball or nakatambay sa labas o nagpa-practice kasama yung banda. Gusto ko pong sobrang maging sikat na rockstar sa banda.
Kasama rin ni Daniel sa event ang Princess and I co-star na si Kathryn Bernardo. Sa tanong kung nagkakamabutihan na nga ba sila ng aktres,
Hindi ko naman itatago na gusto ko si Kathryn. Eh, medyo nakakasal ako ngayon pagka manligaw-ligaw, baka puro selos ang maabot ko.
Seloso ka?
Opo. Ugali ho ng Padilla ang pagiging seloso. Eh, syempre ho, di ba? Sino man po yung may gustong kahati, di ba?
Prioridad ngayon ni Daniel ang lalong mahasa bilang aktor at makagawa ng pangalan para sa sarili, lalo na todo ang pagsuporta sa kanya ng pamilyang galing sa showbiz.